Magandang hapon po, no, Ma'am Joanna Marie. Yung anak po ninyo is 15 years old. Tama po ba? Hindi naman po natamaan yung menor de edad po ninyong anak.
Hindi po. Hindi po.
Pero ano po yung, siyempre, may psychological effect yan sa bata, for sure.
Ano po, nung first week niya po, halos di po siya makatulog.
Oh, at so for sure, takot na takot. Hindi lang yung bata, buong pamilya niyo siguro.
Nung ano, natatakot po din po ako talaga para sa pamilya ko, balikan po kami.
Okay.
Kasi police nga naman, attorney.
Oo. Pero ma'am, kilala niyo po ba itong pulis na ito?
Opo.
Ano yung kapitbahay, ganon?
Tsaka nire-respeto po siya. Opo, nire-respeto po siya ng anak ko kasi alam niya naman pong pulis si sir. Kasi po pag lalalasing po siya, ganun daw po sabi ng mga kapitbahay. Yung iba po kasi na-areglo lang daw po.
Bakit po may pamamaril na nangyari nung oras po na yun?
Kasi po, nung gabi po na yun, kasi pag minsan po nagtatrabaho ko pag gabi po. Tapos ang nangyari po, sabi, nung umuwi po ako ng umaga, may nagsabi daw po kay Papa na kausapin mo yung apo mo kasi hinabol ng pulis yan, pinagbabaril. Ngayon ginigising ko po yung anak ko, sabi ng mama ko, huwag mong gisingin kasi kakatulog lang yan ng alas 7. Sabi niya ganun. Hindi niya natulog, parang ano, bilasa siya. Tanong mo nga dyan kung anong nangyari dyan, sabi niya. Tapos nung mga bandang alas 10 na ginigising ko pa, sabi niya na antok na antok ako, ma. Nung alauna ko po na siya na ginising, sabi niya, ano bang nangyari? Bakit sabi ni Papa? Yun, kinuwento niya po na nandun daw po siya kasi po humingi siya po kay mama para pag nagugutom po talaga yung anak ko, humihingi po yun kay mama. Yun po sibilin ko sa kanya pag nagutom yung anak ko. Bigyan niya po ng pera para makabili ng pagkain sa labas.
Okay.
Tapos, nung ano po, nagpipisunet po yung anak ko doon po sa harap ng tapsilugan. Pero nung umpisa po daw po, okay naman po daw, hindi siya inaano ni sir. Nung nalasing na po, nilapitan daw po siya ni sir. Yun ang kwento niya po sa akin. Nung nilapitan po siya, sabi niya, matagal na akong patay, alam mo ba? Nabuhay na lang ako, sabi niya ganun. Ngayon, kakanain na kita, sabi niya ganun.
Ano? Ano sabi?
Matagal na akong patay, nabuhay na lang ako. Ngayon, kakanain na kita. Sabi niya, eh akala po ng anak ko eh parang ano, nagbibiro. Pero sabi po ng anak ko, wag po sir kasi nag-aaral pa po ako. Pero inaawat na po siya ng mga, nakita ko rin po sa video, inaawat na po siya eh, ng mga tao doon. Tapos nung sabi ng anak ko, nung nakita niya na po na bubunot na po ng baril si sir, dali-dali po siyang tumakbo kasi inakbayan pa po siya eh. Tapos nung pag-akbay po sa kanya, ginanyan daw po niya yung kamay ni sir, tumakbo po siya. Kaso nung habang tumakbo siya, nakalingon po siya tapos nakita niya pong binabaril siya.
Mhm.
Hindi pa.
Ayun na nga, yun yung nasa video.
Opo, hindi pa po siya nun umuwi, sir, kasi baka Ano daw ang iniisip niya, eh, baka po pumasok sa loob.
Inaantay. Mhm.
Alam niya na pong hindi po siya sinundan, doon lang po daw siya pumasok sa loob namin.
Okay. Ma'am, ito po ba nahuli na?
Hindi po.
Hindi siya nahuli.
Hindi po.
Kasi public na public yung nangyari. Nakita naman, nahuling-huli sa video, no? Yung itsura niya at marami pang ibang nakakita. So wala pang nangyari.
Wala po.
Wala bang nangyaring investigasyon man lang dyan?
Nung pumunta po kasi ako sa police ng 28 ng alauna po, yun po, in-interview po nila ako.
Ah, okay. Ano pong naging resulta ng investigasyon sa inyo?
Kasi po umabot po na ng ano yun eh, ng alas 11 na ng gabi. Sabi po kasi may oras daw po yun na ano. Sana kung napaaga daw po yung punta namin, madadakip daw po untimano yung police. Kaso nga po, inabot na po kami ng gabi po. At wala pa po kasi akong impormasyon na kung ano po yung tunay na pangalan, ganun.
Bahay po ba nila Sergeant Castro yun po?
Hindi po, ano po yun, parang tapat po ng tindahan ng Tapsilugan. Doon po talaga sila. Kasi po ma'am, panatag po yung loob ko na pag na umaalis ako, nagtatrabaho ako, andun lang siya.
Sino po ang kasama niya na time na yun, ma'am?
Mga friends niya po, mga kaibigan niya po.
Ano?
So talagang napagdiskitahan lang siya, yung anak ninyo.
Opo.
Kasi kung madami naman sila doon, bakit siya?
Opo.
Anong atraso niya?
Yun nga po eh. Yun nga po kasi tinanong ko rin naman po yung mga ano doon, yung may nagsabi sa akin, wala naman daw po talaga nagpipisonit. At saka po, pag nakakainom po daw po talaga yun ganoon.
Nagwawala. Sige po.
Ganon din po sinabi sa ano sa presinto.
Ma'am.
Magandang hapon po, Captain. Sir, matanong lang ko lang po sa inyo, no? Kasi kayo po ata yung nag-iimbestiga dito sa nangyari. Ano na po ang naging findings natin?
Actually po sir, anong pong na dumulog po sa amin po si Ma'am Joanna po, immediately po ay assist po namin kagad. Kaya pinapuntahan po namin yung area. Nagkataon po yung wala na po yung tao doon. Ngayon po sir, actually po sir, kahapon po, kumpleto na po kami. Nasa judicial na po kahapon si Madam. Ngayon po, inihintay lang para po ma-profiling na po kami kahapon, attorney. Kasi po, ang hinihintay lang po kasi na po namin, yung docket number po sa judicial, which is po gagawin namin reference and attachment po para susunod po namin, susunod po na level para po sa admin po niya. Yung po ma-attach po namin. Profiling na po yan, kompleto na po kami po yan.
Okay. Pero Captain, no, so na-verify po natin na talagang isang pulis itong gumawa po nito.
Yes po, ayun po kasi ang sinasabi po doon sa kapitbahay po kasi nila yan, attorney. Pati din po yung mga tao doon, yung mga barangay po doon, yun din po ang sinasabi.
Okay, so lahat sila itinuturo nga itong pulis na ito.
Opo, attorney.
Asan siya ngayon?
Yun po nga po, binomonitor po namin, hindi po kasi nauwi sa area niya po.
Hindi po siya nauwi doon, pero ang gusto kong malaman, pumapasok pa rin ba siya sa trabaho? Nasa kanya pa rin ba yung kanyang service firearm?
Yun po yung hanggang ngayon po, attorney, yun po yung aming pinapalo up po hanggang ngayon. Kaya nga po, sinusundan po. Kaya nga po pinamadali po namin ito pong pag-file po, pagkakapong po sana para tuloy-tuloy po, ma'am.
Nakausap niyo po ba, Kap, yung namaril po?
Hindi po, ma'am, kasi po yung pong pinapalo po namin, tatago na po siya. Hindi na po siya nakikipag yung whereabouts siya po. Pati po yung mga number niya, hinahanap din po namin.
Okay. So saan po siya naka-assign, Kap?
Yun nga po, sa yung huling pong pagkakalam namin, Batangas po.
Kung sa Batangas, nag-coordinate din po ba tayo doon sa Police Batangas para sana kung wala siya sa Caloocan, naka-assign siya sa Batangas, baka pumapasok pa siya doon.
Yes.
Yun nga po, sana susunod po namin gagawin po.
Actually, Captain, pasensya na po kayo. Kami po dito nalaman na po namin kung saan siya nakadestino. Kaya nga po, tinatanong po namin kayo, Kap, dahil pumunta po sa amin yung mga kaanak at tila para bang wala daw po siyang makuhang sagot from your station po kung ano pong kinaroroonan, kung nasaan po ngayon ang suspect, dahil hindi niyo pa daw po nakukuhanan ng salaysay. Wala pa pong panig nung nirereklamo po.
Hindi po, meron.
So ngayon po, Captain Lopez, nasaan na po ang investigasyon ngayon?
Yun nga po, ma'am, sinabi ko nga po kahapon na kumpleto na po kami ng lahat po. Pag-filing na po sana kami kahapon po, ma'am, sa judicial po.
Okay, so ibig sabihin, nakuhanan nyo na ng testimonya, may mga witnesses na po tayo. Tama po ba?
Lahat po, kompleto. Opo, attorney, kompleto na po lahat po.
Yung CCTV na may ipe-present naman.
Po, nakakuha na po, na USB na po yan. Andun na po lahat, kompleto na po.
Okay.
Kahapon po sana po, filing po kami.
Okay. Sige.
Magandang hapon po, General Kenneth Lucas.
Magandang hapon din po at kami po ay nagpapasalamat at nalaman namin na meron palang ginawa yung isa sa mga pulis natin dito sa Calabarzon, no? And of course, ang unang gagawin natin dyan is i-check natin yung kaso niya kung saan and papilan natin ng administrative case yung pulis na yan. And ang susunod na gagawin namin is didisarmahan itong pulis na ito and ilalagay namin sa restrictive custody ng Provincial Director ng Batangas.
Ayun. Ayun.
Ayan. Very, oo, nagkagustuhan natin na marinig kay General Paul Kenneth Lucas.
Nakuha na natin lahat ng...
Pero General, malalaman niyo po ba kung after pala nung insidenteng ito, kasi matagal-tagal na nangyari ito, August 27 pa, nag-report pa po ba dyan sa Batangas itong pulis na to?
Well, pinapacheck ko na doon sa provincial director ng Batangas, no? Babase natin doon sa record nila kung itong pulis na ito eh nag-report after the incident and kung meron pang ibang nagawa itong pulis na ito na hindi na i-report sa amin dahil sabi ko nga kanina is ngayon lang namin nalaman yung nangyaring ganyan.
Naareglo na.
Yes po, at General, no, nabanggit lang din po nung nanay nung biktima dito na bata, ang dami na rin palang reklamo itong pulis na ito na areglo nga lang. So, for purposes na lang, no, kung hindi man pa, wala ng criminal aspect yun, for admin siguro, no, they are material. Hindi pwedeng ganyan po ang ating kapulisan.
Tama po yan, no? Nasabi ko nga kanina, file natin ng admin case itong pulis na ito at atin pong didisarmahan at ilalagay sa restrictive custody ng provincial director ng Batangas.
Opo, no? And napansin ko lang din po, no, General, kasi August 27 pa to nangyari at nagtataka lang din kami, ngayon lang pala umabot sa inyo itong balita na to, no?
Po.
Siguro i-coordinate namin po, no, sa Police Caloocan kasi sila naman po yung nag-imbestiga, sila yung may hawak ngayon ng mga ebidensya para na lang din mapabilis na yung kung administrative liability in addition to the criminal liability.
Tama po yan, no? And bibigyan ko rin ng instruction ng yung provincial director ng Batangas para makipag-coordinate yun sa Caloocan kung saan nangyari yung pamamaril doon sa minor de edad.
Colonel Malinaw, Colonel Jacinto Malinaw, ang Provincial Director po ng Batangas PNP. Magandang hapon po, Colonel.
Ma'am, magandang hapon po at sa lahat ng ating mga followers po.
Yes.
Ayan, Colonel, no? So nakausap na po namin si General Paul Kenneth Lucas at inassure nga po niya, no, na through the coordination with our provincial PNP doon sa Caloocan, eh mapapanagot po natin ang ating mga kapulisan na na-involve sa mga ganitong hindi magandang pangyayari, eh, hindi naman katanggap-tanggap na may mga ganyang kawani ng ating kapulisan.
Yes.
Tama po kayo, sir, no? When I saw the video na pinadala sa atin ni Miss Celine, ang staff po ng Raffy Tulfo in Action, I immediately instructed my investigation officer. Sa level po namin, no? In my initial assessment, ay yan po ay misconduct.
Yes po, opo.
Kahit saan man mangyari yan, may liability yan dito sa bilang tauhan namin. Without prejudice po sa gagawin na coordination namin with Caloocan PNP, na doon sa aspeto ng criminal at admin. So, at mai-relay ko na rin po sa inyo, no? Chinek namin yung records nitong naturang police. Meron din po siyang same incident, no? Almost same incident na Diyan sa Caloocan din, way back in 2021.
Okay.
So that will be considered also in adjudicating kung ano man ang mga admin case yan haharapin niya in the future.
Ayan. Ayos, no?
Okay.
So at least na nasigurado natin, Shari, no, na sina General Paul Kenneth Lucas at ni Colonel Jacinto Malinaw Jr., ang ating mga kapulisan ay hindi tinotolerate yung mga kabaro nila na may mga ganitong ginagawa. No? Hindi katanggap-tanggap po ito, no?
Yes.
Especially po, no, menor de edad yung pinutukan ng baril po dito. Buti na lang may guardian angel yung bata, hindi na.
Opo.
Lasing po kasi siya eh.
Oh,
Lasing po kasi kaya hindi po niya na ano.
Opo, lasing po.
opo, oo. Ano,
Lasing po.
Opo.
narinig niyo naman po, no, si Colonel Jacinto. Nakita rin nila yung video.
Opo.
Okay, nakita nila yung video at narinig mo rin sa kanya, no, may misconduct. Malinaw naman na 'yon, no? Hindi pangkaraniwan sa isang pulis na magpaputok na lang ng baril. Okay, eh, wala na, hindi naman siguro armado yung 15-year-old na 'yan.
Hindi po, hindi po.
Diba? Tumakbo nga eh. Hindi nga nanlaban kung tutuusin.
Hindi po, takot na takot.
Di po ba, no? So, umaasa po kami, no, kina General Paul Kenneth Lucas at kay Colonel Jacinto Malinaw Jr.
Tsaka,
na mabigyang mabilis aksyon. Ito po.
Yes, actually, si General Lucas and si Colonel Malinaw ilang beses na pong pinuri ni Idol Raffy yan dito sa show kasi mabibilis talaga umaksyon ng mga kapulisan natin dyan sa Region 4A. Maraming salamat po muli, General Lucas and kay Colonel Malinaw. Maraming maraming salamat po at muli po ang taus-pusong pasasalamat din po ni Idol Raffy. Thank you very much po.
Walang ano man po.
Salamat.
Maraming salamat po at sana hindi kayo magsawang ibigay yung mga impormasyon na kailangan naming malaman para makatulong tayo sa ating kababayan.
Okay.
Ayan po.
yung,
So, yes po.
Mabuhay po kayo, sir. Captain, ha? Makikipag-coordinate din, no, yung provincial PNP po ng Batangas para kung anumang information na meron na kayo dyan, eh gagamitin for the admin liability. Pero other than that, isampa na po natin yung criminal complaint natin.
Yes.
Nandito naman, nakikinig naman po, no, yung nanay nung biktima.
yung
Captain, okay na po ha. Natulungan na po namin kayo sa administrative case. So ito po yung nilapit na po natin kay Regional Director ng Region 4A, gayon din po sa Provincial Director. Ngayon na lang din po, Captain, sana po ay mabigyan natin ng protection po yung pamilya po ni Clyde, no, at nila Ma'am Joanna Martinez.
Yes.
As usual po, ma'am.
Okay po.
Sa in the future sana kung meron pang mga ibang pulis po dyan sa Caloocan na may ganitong incidents, lalo na't nalaman-laman din namin ni Shari ngayon na hindi pala first time to, meron din same, almost the same. Yun yung term ni Colonel Jacinto kanina, almost the same incident in the past, no? Sana pag mga ganon, igawa na natin agad po ng aksyon, no? Ito nga, mabuti na lang at naipagbigay alam sa mga nakakataas po dyan sa PNP. So umaasa po kami ha, Captain Zoilo Lopez.
Opo, opo, Attorney Ting. Umasa po kayo, Attorney.
Ayan. Sige po. Maraming salamat po muli. Police Captain Zoilo Lopez.
Ma'am, ganito po ang gagawin natin. Gaya po ng sinabi, ito po ma'am kasi nagbigay naman po ng word ang provincial director na po ito ng Batangas PNP, gayon din po ang regional director po ng Region 4A, na tutulong po sila na masampahan po ng kasong administratibo si Police Staff Sergeant Emmanuel Castro na naka-assign po sa 1st Provincial Mobile Force Company po ng Batangas Provincial PNP. Nalaman na po natin kung saan po siya at sasamahan po namin kayo ma'am sa Region 4A para makapagsampa po ng kasong administratibo at sasamahan naman po namin kayo sa tanggapan po nila Captain Lopez para naman po doon sa kasong kriminal. And ngayon madam, aantayin na lang po namin ma'am, padidisarmahan na po natin ngayong araw to. Okay ma'am, si Sergeant Castro po. Yes ma'am, kami na pong bahala doon ma'am ha.
Baka balikan kasi kami, yung mga anak kong bata pa.
Apo.
Yes po, ma'am. Opo, oo. Ayan po, no, nabanggit din natin yan sa Caloocan Police.
Pati nanay ko may sakit po.
Papa-relieve na muna po natin ano, habang iniimbestigahan po.
Opo.
Si gano'n naman po ang ginagawa po ni Idol Raffy habang iniimbestigahan and disarmahan. Tatanggalan po siya ng ano ma'am ha.
Po.
Para sa safety niyo din po ma'am, ito po ay coordinated na rin po namin sa PNP.
Opo.
Okay ma'am? Sige po.
Salamat po.
Maraming salamat po ma'am ha.